So guys, nandito na tayo ngayon sa Santo Niño, Tugbok District. So karon ako kasulod diri na area na day kuan diri, ang ginatawag nilang New Ecoland na lugar. Murag nasaad to. Dili ni mao. Oh, agoy, kapangit naman din sa dalan diri. Kailangan nato mag-una. Kay grabe kanindot ilang dalan diri. So grabe ka delikado na ilang country. Dagko kay bato.
What?
Oh my God.
So ako ang speed na sa 8. Dili makaya ipakusog ni kay makadaot ni siya og mga clearing sa motor. Right. <laughs> Tagat gina. Mo ni makadaot pod sa bearing, labi na gikan nag-ulan gahapon. Moagi kag may ani. Tapos hindi pa gyud original ang ibutang, buak gyud na imong bearing.
So, welcome sa New Ecoland. Yatay, grabe ka challenging na dalan. Musulod diri na community. So, another relocation siguro ni na area diri. Karon ako kasulod first time. So, diri na area, murag bag-o ra pang semento lang mga dalan, no. So, ongoing yata ang ilahang development like pagsimento sa ilang dalan. So wala na siya laing dalan diri guys, murag kato ra yata ang mo agi. Ang grabe siya ka iksido. So basta-basta magpakusog og padagan dito kay kasing maunsa na itong motor, luoy kayo. So malapit na tayo sa dropping point ni customer.
Sa kaldero, mga
Na ma'am.
Ay, wala.
Okay guys, tapos na ang pangatlong booking natin. So balik naman <laughs> ulit tayo doon sa kung saan tayo dumaan. So mag-wait na lang po tayo sa next booking. Alright, let's go!